Hello mga kalalabs! Pasyal ulit tayo. Yan. Ang ganda na naman ng paligid. Pahinga. Ang chapel ng mga Hapon. Samuy.
結構でかい。
Samuy dyan.
いない、もっと寒い。
あっちこなった。
うん
あっちこなった。
うん。
綺麗だよ、ほら。
うん。
Ang ganda. Kulay red na yung mga dahon. Hmm? Hmm.
Good morning mga kalalabs! Pasyal ulit tayo dito. Nakapunta na kami dati nung nakaraan. Kasi kulay green pa yung dahon. Pero ngayon medyo nagbago-bago na. Ayan. Maraming tao ngayon kaysa sa nung nakaraan. Ayan. Binuksan ko yung mask ko kasi wala naman tao. Konti na lang. Ayan guys. Pareho lang yung background. Sorry. Ang ganda ng mga dahon lang. Tweet, tweet, tweet.
だから焼くの。んどうなんだろうね。
Laki. Maingay yung uwak. Saan na ba yung uwak? Narinig niyo yung uwak, guys? Parang lamok lang yung helicopter.
Nandito ako sa park ngayon mga kalalabs. Ayan. Ang daming mga nag-baseball. Practice baseball. Hindi na inisip yung COVID. Makapaglaro lang. Pasok tayo sa sasakyan. Malamig. Ayan. Dito na ako sa sasakyan. Mga ka-baby loves. Kakain ako. Iniwan na naman ako ng aking kasamang gurang. Ayan. Dito na ako sa sasakyan. Mainit na kaya lang. Kaya lang parang naiihi ako. Mag-alcohol muna ako para safety. Alcohol. Kasi nasa lumabas. Kaya kailangan mag-alcohol. Hello mga ka-baby loves. Mga itong nakaraan eh, hindi ako nakapag-upload ng aking mga video kasi I'm super busy sa aking work. Tsaka hindi ako nakapasyal ng masyado. Ngayon lang ako nakalabas. Ayan. Dito ako ngayon sa sasakyan. Wala naman kasi ako magawa kaya kwentuhan na lang tayo. Ano ba kwentuhan natin? Maghubad muna ako ng jacket kasi malamig sa labas. Mainit dito sa loob ng sasakyan. Ayun guys. Dito kami sa park ngayon. Ah, nanood ng baseball yung aking kasama. Ayan. Lang ako sa parking. Naghihintay sa kanya. Ayan. Ayan sa likod, mga pinamili namin sa seven eleven. Ang gulo ng kanyang sasakyan. Hmm, mga pagkain. Kain tayo guys. Tinapay. Kain po, everything. Walang magawa. Naghihintay lang ako ngayon dito. Nakakapagod. Mag-abang. Maghintay. Kain po. Ayan, done na ako sa kain ko. Konti lang. Kasi pag nasobrahan ko, tataba na naman ako. Grabe. Ang taba-taba ko na ngayon. Ah, four kilos. Ata yung tinaba ko. Kaya, kailangan ko na mag-diet. Uh, tumatanda na tayo kaya kailangan mag-diet at control sa sarili. Kagaya ng mga taong walang pakialam sa sarili, nagkakaroon ng sakit, delikado din.
Hmm. Tsaka kailangan uminom ng lag- maraming tubig. Tubig lang ako lagi guys kasi uh, yung aking husband namatay dati sa cancer. Dahil puro coke lang ang iniinom, walang tubig, coke. Kahit kinikemo siya, puro pa rin coke. Mahirap din yung puro matatamis ang iniinom. Kailangan alagaan din yung sarili. Ayan. Namatay siya four years ago sa cancer. Colon cancer. Mahilig kasi sa karne, uh, coke, uh, rice. Hindi kumakain na masyado maraming gulay. Ayaw din sa isda. Ayan. Guys, salamat sa panonood sa akin lagi. Thanks for watching. Sana please follow sa aking Facebook tsaka sa aking YouTube. Thank you. Pa-subscribe naman. Salamat. Like and share. Don't forget. Thank you. Love you. Bye-bye.